Pero alam niyo po ba dito sa Pilipinas, nasanayan natin ang mga pagpapatugtog ng mga, halimbawa sa kasalan, yung mga kulintang, uh, lalo na ngayon, may mga kasalan, mahirzay, uh, pinahintulutan yung mga birthday, may mga sekta na pinahihintulutan nila ito, itong mga gawain na to. Pero para sa inyong kaalaman, halos nagkasundo ang mga ulama na ang musical instruments ay haram. Ang musical instruments ay haram. Alam ko po, hindi ko naman siguro pwede sabihin lahat kayo, o marami kayo, pero ang ilan dito sa inyo, alam ko po na idol ninyo si Maher Zain. Opo. po. Lalo na yung bagong kanta niya ngayon, na sikat na sikat. Ano bang pamagat mo? Rahmatun. Uh -uh. Rahmatun. O, oh, Rahmatan Lil Alamin. O, sikat na sikat talagang... Uh, para bang napapa-indak, napapasayaw ang isa sa mga kapatiran natin pag napapatugtog na yun. Pero alam niyo po ba na haram yun? Haram po yung, hindi ko sinasabi yung kanta niya, yung music na ginagamit niya. Yan. Ang problema, bakit hindi tayo nagkakaisa? Kasi gusto natin magkaisa tayo eh. Magkakaisa tayo pag bumalik tayo sa dalil. Sa Quran. Sabi nila, Gra grabe naman si Ustad. Pag bawala si Maher Zain, gwapo yan. Mas gwapo pa sa kanya tapos uh, magaling kumanta, di ba? Tapos uh, Islam naman yung kanta niya. Alam niyo po, kahit Islam pa yung kanta, kung may musical instruments, haram pa rin yun. Haram yun. Kasi ang katibayan natin dapat, Quran at Sunnah, huwag mong, pang, huwag mong uh, ipaglaban yung ano mo, kasi talagang hindi tayo magkakaisa. Kasi paglalaban mo yan, talagang uh, hindi, hindi, hindi nyo kami respeto, tapos ibabas nyo kami kasi bakit yung idol nyo sinasabi namin na yung kanta niya haram ang sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya lagi natin babalikan ang Quran at Sunnah para magkaisa tayo eh yan ang dahilan yung iba dito pag banggit ko pala maher dyan galit na agad yan so ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum shay'ayni sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam tadillu ba'dahuma nako sa inyo, sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na dalawang bagay na pag pinanghawakan ninyo yan, ay hindi na kayo maliligaw kailanman. Pagkatapos dito, ano yun? Kitab Allah wa sunnati. Ang Quran at sunnah. At yun din ang sinabi ng Allah sa Quran. Ang problema, pag sinabi namin, bawal ang birthday. Sabi ng mga kapatiran natin, o bakit yung pinagbabawal ang birthday? yung amo ko, nagbo-birthday naman yung Arabo. Di ba? Lagi nilang binabanggit yan. Yung amo ko nga dito sa Kuwait, ni, nagbabirth din rin eh. Yung amo ko dito sa Saudi Arabia, nagbabirth din rin. O yung kapitbahay kong amo, yung amo ng ano, yung kamag-anak ng amo ko, o nagmi-music din naman. O bakit ninyo pinagbabawal yan? Ang problema, ang itinuturo mo, arabo, hindi po dalil. Kasi sabi ng Allah sa Quran, فَإِنْ تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُبْدُرُوا إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ na kapag ka kayong hindi na pagkasunduan na isang bagay, ibalik ninyo sa Quran at Sunnah. So ang tanong ko po, ano ang dalil na ang musical instruments ay pwede? So wala ka na may, may bigay na katibayan. Kahit na ang kanta na yan ay sasabihin mong uh, may kaugnayan sa Islam, haram pa rin yun. Ang propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya sa hadis ni Imam al-Bukhari, sabi niya, la yakunanna min ummati yastahilluna al-hirra wal, -ha wal harira wal khamara wal naazif. Sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, darating sa aking um na gagawin nilang halal. Ibig sabihin ang original niya haram. Gagawin nilang halal ang ano yung ano yung ihalal nila? Kastahiluna al-hir, ang zina. Mga ngalun niya. Walharir at saka silk. Aktual na bangit po na ito nakaraan. Silk, yung madulas po na damit. Yung silk po, haram po sa mga lalaki. Sa babae, pwede po sa inyo yan. Wal-khamr. At ang pag-inom ng alak, wal-maazif. Ang maazif, alatun lahu. mga ulama na ang tinutukoy dito ay alatun lahu, Ang musical instruments. Haram talaga yan. Yan din ay sinabi ng Allah sa suratul Luqman. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi mayat, may, o ma, minan nasi, may yattakhidu lahwa al aw may yashtari lahwa al-hadith 'an sabili bi ghairi 'ilm wa huzwa may sa mga tao na binibili nila yung mga musical instruments para mailigaw ang mga tao sa matwid na landas so dapat may tigil natin to magkaisa tayo na dapat kung magpapatugtog tayo sa mga kasal dapat Quran Quran na lang tapos yung kulintang alam niyo po yung kulintang siguro ang kaganda mag, para maging danon naman di ba Uso rin ba dito ang kulintang? Kulintang haram po. Ang kulintang. Kasi alam nyo po, para sa inyong kaalaman, ang pinahintulutan lang po na patugtugin, doof. Ang pinahintulutan lang po na patugtugin sa kasal ay doof. Pero pag hindi kasal, haram din yun. Ano yung doof? Ang doof po, balat ng hayop sa taas niya, sa ilalim niya po butas. Yan lang ang pwedeng patugtugin sa araw ng kasal. At ang magpapatugtug niyan ay babae at hindi lalaki. Dahil ang tawag ng mga fukaha sa lalaki ng mag magkukulintang ay mukhannaf bakla daw. Oo. Mukhannaf bakla daw. Hindi po ako nagsabi noon. Ang tawag nila sa nagpapatugtog ng duf, which is pinahintulutan yun, ay mukhannaf bakla. Yun yung bakla na hindi niya isinasabuhay yung pagiging bakla niya.